Narinig mo na ba na ang pagtanda ay nangangahulugang pag-give up sa intimacy? Na sa isang punto, hindi na ito kailangan pa? Pero ayon sa siyensya, hindi ito totoo. Sa katunayan, ang pagpapanatili ng isang ugali na ito sa iyong routine ay maaaring mas makabuti pa sa iyong kalusugan kaysa sa inaakala mo. Habang tayo ay tumatanda, mas nag-aalala tayo sa ating puso, utak, at maging sa ating kakayahang gumalaw. Pero paano naman ang ating mga natural na bodily functions? Basta hindi mo namamalayan, ang pagpapabaya sa mga ito ay maaaring magpabilis ng pagtanda, magpahina ng iyong katawan, at maging magdagdag ng panganib sa malubhang sakit. Ang totoo, ang self-pleasure sa iyong mga huling taon ay hindi lamang isang guilty pleasure. Maaari itong maging isang ugali na nagliligtas buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na kritikal na benepisyo sa kalusugan ng pagpapanatili ng intimacy sa iyong gintong panahon, kahit na ito ay sa pamamagitan lamang ng sarili. Mula sa pagprotekta sa iyong prostate hanggang sa pagpapalakas ng mental well-being, bawat isa sa mga dahilang ito ay suportado ng siyensya at maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong pakiramdam. Manatili kayo hanggang sa dulo dahil malalaman ninyo kung paano ang isang simpleng ugaling ito ay maaaring magpanatili ng iyong katawan na mas malakas, ang iyong isip na mas matalas, at maging magdagdag ng taon sa iyong buhay. Okay, simulan na natin. Numero 1. Pagprotekta sa iyong prostate. Isa sa mga pinakakagulat-gulat na benepisyo ng pagpapanatili ng intimacy sa katandaan, lalo na sa pamamagitan ng self-pleasure, ay ang direktang epekto nito sa kalusugan ng prostate. Maaaring hindi mo ito masyadong iniisip, ngunit ang iyong prostate ay isang mahalagang bahagi ng iyong katawan at ang pagpapabaya dito ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa hinaharap. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga lalaking regular na nag-e-ejaculate ay may mas mababang panganib ng prostate cancer kumpara sa mga hindi. Bakit? Dahil ang ejaculation ay naglalabas ng mga toxin at nakakapinsalang substance na maaaring maipon at magdulot ng pamamaga sa prostate. Kapag hindi regular na nalilinis ang mga fluid sa iyong katawan, ang iyong prostate ay maaaring mabarahan na nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam, pamamaga, at maging ng isang kondisyon na tinatawag na benign prostatic hyperplasia, BPH. Ang kondisyong ito ay nagdudulot ng mga sintomas tulad ng madalas na pag-ihi, hirap sa pag-ubos ng pantog, at maging ng pananakit o discomfort. Iniisip ng ilang lalaki na ito ay natural na bahagi lamang ng pagtanda, ngunit ang totoo, ang regular na paggalaw nito ay makakatulong upang mabawasan ang pamamaga at mapanatili ang mas mahusay na prostate function. Halimbawa si George, isang 81 taong gulang na retirado na naghirap sa madalas na pag-ihi sa gabi. Matapos kausapin ang kanyang doktor, gumawa siya ng isang simpleng pagbabago sa kanyang lifestyle. Nagsimula siyang magsama ng regular na sexual activity kahit na mag-isa sa kanyang routine. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya na mas kaunti na ang discomfort, mas kaunti ang pagtayo sa gabi para umihi, at mas mahusay ang kontrol sa pag-ihi. Isang maliit na pagbabago, ngunit nagdulot ito ng malaking ginhawa sa kanyang kalidad ng buhay. Ang siyensya sa likod nito ay simple. Ang pagiging sexually active, kahit na sa pamamagitan ng self-stimulation, ay nagpapanatili ng maayos na function ng iyong prostate, pinipigilan ang build-up, at binabawasan ang panganib ng mas malubhang kondisyon. At dahil mas nagiging karaniwan ang mga problema sa prostate habang tumatanda, ito ay isang bagay na dapat seryosohin ng bawat lalaki. Kaya kung nagtaka ka kung may epekto ba talaga ito, malinaw ang sagot, oo, malaki ang epekto. At ang iyong prostate ay magpapasalamat sa iyo. Numero 2, pagpapalakas ng kalusugan ng puso. Ang iyong puso ay hindi lamang nagpapanatili sa iyong buhay, tinutukoy din nito kung gaano ka kasigla araw-araw. At habang iniisip ng karamihan na ang dieta at ehersisyo lamang ang paraan upang mapanatili ang kalusugan ng puso, may isa pang bagay na may papel dito. Ang regular na sexual na aktibidad, kahit na mag-isa. Maaaring hindi mo ito napapansin, ngunit ang pagtatalik o pagtugon sa sarili ay may malalim na epekto sa iyong puso na nagpapanatili rito na mas malakas, mas matatag, at mas handang labanan ang sakit. Narito kung bakit, sa tuwing ikaw ay nakikibahagi sa ganitong aktibidad, tumataas ang iyong heart rate, gumaganda ang daloy ng dugo, at lumalawak ang iyong mga daluyan ng dugo, katulad ng nangyayari sa light to moderate exercise. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga lalaking nakikibahagi sa sexual na aktibidad kahit ilang beses sa isang linggo ay may mas mababang blood pressure, mas maayos na sirkulasyon, at mas mababang panganib ng atake sa puso at stroke. Hindi lamang ito tungkol sa pansamantalang kasiyahan, kundi pati na rin sa pangmatagalang proteksyon laban sa cardiovascular disease. Isipin kung ano ang nangyayari kapag hindi optimal ang daloy ng dugo.
Ang iyong katawan ay nagsisimulang bumagal, maaaring malamig ang iyong mga kamay at paa, bumababa ang iyong enerhiya at tumataas ang panganib ng plaque buildup sa mga arterya sa paglipas ng panahon. Maaari itong magdulot ng hypertension, baradong mga ugat at kahit heart failure. Ngunit sa patuloy na pag-engage ng iyong circulatory system, kahit sa simpleng paraang ito, sinusuportahan mo ang iyong mga daluyan ng dugo, pinapabuti ang oxygenation, at pinapanatili ang mas maayos na kondisyon ng iyong puso. Halimbawa si Henry, isang 74 na anyos na lolo na palaging aktibo noong kabataan niya, ngunit naging mabagal ang pakiramdam habang tumatanda. Binalaan siya ng kanyang doktor tungkol sa mga panganib ng mahinang sirkulasyon, ngunit imbes na bigyan agad ng gamot, iminungkahi nito ang mga natural na paraan upang mapalakas ang kalusugan ng puso. Kasama na ang regular na self-pleasure. Sineryoso ni Henry ang payo at pagkalipas ng ilang buwan, napansin niya na nag-stabilize ang kanyang blood pressure, bumalik ang kanyang enerhiya at kahit ang kanyang pagtulog ay gumanda. Hindi niya inasahan na ang simpleng gawin na ito ay magkakaroon ng malaking epekto. Ito ang uri ng pagbabagong nangyayari kapag patuloy na maayos ang daloy ng iyong dugo. At ang pinakamagandang bahagi, madali ito, natural, at nasa iyong kontrol. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatanggap ka ng mahahalagang kaalaman, mangyaring magkomento ng numero 2 sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content upang magbigay kaalaman at mag-inspire sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 3, pagpapabuti ng kontrol sa pantog at pagbawas ng mga problema sa prostate. Isa sa mga pinakakaraniwan ngunit bihirang pag-usapang hamon na kinakaharap ng maraming lalaki pagkatapos ng 60 ay ang mga problema sa kontrol ng pantog at kalusugan ng prostate. Maaring ito ay madalas na pag-ihi sa gabi, hirap sa pagsisimula at pagtigil ng pag-ihi, o mas malubhang mga problema sa prostate. Ang mga isyung ito ay nakakabahala at maaaring makaapekto sa kalidad ng iyong buhay. Ngunit narito ang isang nakakagulat na bagay, ang regular na paglabas ng sexual ay maaaring makatulong. Maraming lalaki ang hindi alam na ang mga kalamnan ng pelvic floor ay may mahalagang papel sa kontrol ng pantog at paggana ng prostate. Kapag humina ang mga kalamnan na ito dahil sa edad, maaari itong magdulot ng incontinence, madaliang pag-ihi at maging ng mas malaking discomfort sa prostate.
Gayunpaman, ang pag-engage sa sexual na aktibidad, kasama na ang solo na aktibidad, ay natural na nagpapalakas sa mga kalamnan na ito, na tumutulong sa pagpapabuti ng urinary function sa paglipas ng panahon. Ito ay parang built-in na ehersisyo na nagtutone at sumusuporta sa mahalagang bahaging ito ng katawan. Halimbawa, si Jim, isang 74 na anyos na retiradong bumbero, ay napansin na gumigising siya ng 4 hanggang 5 beses sa gabi para lang umihi. Nakaramdam siya ng pagkabigo, pagod, at palaging naghahanap ng solusyon. Matapos kumonsulta sa kanyang doktor, nalaman niya na ang regular na paglabas ng sexual ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na prostate sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sirkulasyon at pagbawas ng pamamaga. Sinubukan niya ito at sa loob ng ilang linggo, napansin niya na mas kaunti na ang kanyang pag-ihi sa gabi, mas malakas ang kontrol sa pantog at nabawasan ang discomfort. May malakas na siyentipikong suporta para dito. Ayon sa pananaliksik, ang mga lalaking regular sa sexual na aktibidad ay mas mababa ang tsansa na magkaroon ng mga komplikasyon sa prostate. Ito ay dahil ang ejaculation ay tumutulong sa pag-flush out ng mga toxin at lumang fluids na maaaring magdulot ng buildup o discomfort sa prostate. Sa madaling salita, kapag mas ginagamit mo ito, mas mananatili itong malusog. Bukod pa rito, ang regular na paglabas ay nakakabawas sa panganib ng urinary tract infections sa pamamagitan ng pagtulong sa katawan na natural na linisin ang bakterya mula sa urethra. Pinapabuti rin nito ang daloy ng dugo sa pelvic area na sumusuporta sa pangkalahatang reproductive health. May ilang lalaki na nag-aalangan dahil sa pag-aalala kung normal pa ba ito sa kanilang edad. Ngunit ang totoo, ang pagpapanatiling aktibo ng iyong katawan sa ganitong paraan ay hindi lang normal, kapaki-pakinabang pa ito. Ito ay isang natural at epektibong paraan upang suportahan ang kontrol sa pantog, panatilihin ang paggana ng prostate, at tiyakin na ang bahaging ito ng iyong katawan ay manatiling malakas at responsive. Ang pagpapabaya sa kalusugan ng prostate ay maaaring magdulot ng malubhang discomfort, madalas na pag-ihi at maging pangmatagalang komplikasyon. Ngunit sa pamamagitan ng simpleng natural na aktibidad na idinisenyo para sa iyong katawan, maaari mong protektahan ang iyong kalusugan at mapabuti ang kalidad ng iyong buhay sa mga paraang hindi mo inaasahan. Numero 4, pagpapataas ng mental well-being at pagbawas ng depresyon. Ang pagtanda ay nagdudulot ng karunungan, karanasan at hindi mabilang na alaala, ngunit maaari rin itong magdulot ng kalungkutan, stress at maging depression.
Maraming seniors ang nakakaranas ng mood swings, anxiety, at pagbaba ng emotional well-being nang hindi nalalaman na may natural at built-in na paraan upang harapin ang mga hamong ito. Ang regular na paglabas ng sexual ay isa sa pinakamalakas na stress reliever na handog ng katawan. Kapag ikaw ay nakikibahagi dito, ang iyong utak ay naglalabas ng endorphins, oxytocin at dopamine, mga natural na chemical na nagpapalakas ng relaxation, nagbabawas ng stress at nagdudulot ng pakiramdam ng kasiyahan. Ito ay kapareho ng rush na nararamdaman ng mga tao pagkatapos mag-ehersisyo, ngunit sa kasong ito, hindi mo kailangang mag-jogging o magbuhat ng weights. Isipin mo si Frank, isang 72 taong gulang na nawala ng asawa pagkatapos ng 40 taon. Matapos ang pagpanaw nito, nakaranas siya ng matinding kalungkutan at pangungulila. Ang mga simpleng bagay tulad ng panonood ng TV o paglalakad ay hindi sapat para mapataas ang kanyang mood. Hinikayat siya ng kanyang doktor na humanap ng malusog na paraan para maglabas ng stress at isa sa mga suhestyon ay ang pagpapanatili ng intimacy sa sarili. Noong una ay nag-alangan siya, naisip niya, hindi ba ito para lang sa mga kabataang lalaki? Pero sinubukan niya ito at sa lalong madaling panahon, napansin niyang gumaan ang kanyang pakiramdam, nabawasan ang kanyang anxiety, at mas nakatulog pa siya ng maayos. Hindi lamang ito psychological, may siyentipikong basehan ito. Ang regular na sexual na aktibidad ay naiugnay sa mas mababang cortisol levels, ang stress hormone, at mas mataas na serotonin levels, ang happiness hormone. Sa simpleng salita, nakakatulong ito sa pag-regulate ng emosyon, pagbawas ng tensyon, at pagpapalaganap ng mas positibong pananaw sa buhay, ngunit higit pa ito sa mga chemical na reaksyon. Ang pag-engage sa pisikal na kasiyahan ay nagpapaunlad ng pakiramdam ng self-appreciation at emotional na koneksyon. Ipinapaalala nito sa iyo na maayos pa rin ang paggana ng iyong katawan, na maaari mo pa ring maranasan ang kasiyahan at na buhay na buhay ka pa. Ito ay lalong mahalaga para sa mga lalaking lampas 60 dahil marami sa kanila ang nakakaramdam ng pagbaba ng kumpiyansa at self-worth dahil sa pagtanda. Ang totoo, walang age limit sa pagiging masaya. Kung ikaw ay nakikipaglaban sa stress, kalungkutan, o simpleng pressure ng pang-araw-araw na buhay, ang simpleng aktibidad na ito ay maaaring makagawa ng malaking pagkakaiba. Ito ay isang natural na paraan upang mapataas ang iyong mood, pasiglahin ang iyong espiritu, at ipaalala sa iyong sarili na marami ka pang lakas at sigla.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatanggap ng mahalagang impormasyon, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para ipaalam mo na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng magandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 5, pagbaba ng panganib sa mga problema sa prostate. Isa sa pinakamalaking alalahanin ng mga lalaki habang tumatanda ay ang kalusugan ng prostate. Hindi ito madalas pag-usapan, ngunit ang totoo, ang paglaki ng prostate at prostate cancer ay dalawa sa pinakakaraniwang health issues sa mga lalaking lampas 60. Pero ito ang hindi alam ng marami. Ang regular na sexual release ay maaaring makatulong para pababain ang panganib ng mga problemang ito. Ang trabaho ng prostate ay gumawa ng fluid na nagpapalusog at nagdadala ng tamod, ngunit kapag hindi regular na mailabas ang fluid na ito, maaari itong maipon, maging stagnant, at magdulot ng pamamaga sa paglipas ng panahon. Maaari itong magresulta sa discomfort, hirap sa pag-ihi, at mas mataas na panganib ng prostate disease. Sa katunayan, ilang pag-aaral ay nagmungkahi na ang mga lalaking regular na nag-ejaculate ay may hanggang 33% na mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer kumpara sa mga hindi. Isipin mo ito, ang prostate ay parang maliit na makina. Kapag hindi tumatakbo ng matagal, naiipon ang dumi sa loob at humihina ang performance nito. Pero kapag regular itong ginagamit, mananatili itong malusog, nababawasan ang pamamaga, nalilinis ang toxins, at gumagana ng maayos ang buong sistema. Ito ang naranasan ni John, isang 68 anyos na retirado. Nagsimula siyang makaranas ng madalas na pag-ihi sa gabi, discomfort kapag nakaupo, at mahinang daloy ng ihi. Una niyang akala ay normal lang ito sa pagtanda. Pero nang magpatingin siya sa urologist, sinabihan siya na lumaki ang kanyang prostate. Inirekomenda ng doktor ang lifestyle changes, kasama na ang mas regular na release, para natural na ma-manage ang kanyang sintomas. At pagkalipas lang ng ilang buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas kaunting pressure, hindi na madalas gumising sa gabi para umihi, at mas komportable siya sa pangkalahatan. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa discomfort, kundi sa pagpigil sa malalang kondisyon bago pa man magsimula. At isipin mo kung gaano kasimple ang pag-maintain ng prostate health, walang dahilan para hindi ito samantalahin. Numero 6, pagpapahusay sa kalidad ng tulog at pagbawas ng pagkabalisa sa gabi.
Isa sa pinaka nakakabagabag na hamon na kinakaharap ng maraming matatanda ay ang hindi magandang tulog. Maging ito man ay hirap makatulog, madalas na paggising sa gabi, o pagod pa rin sa umaga kahit maraming oras sa kama. Ang mga problema sa tulog ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa pisikal at mental na kalusugan. Pero ito ang hindi napapansin ng marami. Ang regular na sexual activity, kasama na ang solo activity, ay maaaring makapagpabuti ng kalidad ng tulog. Ang mga sleep disturbances ay mas nagiging karaniwan sa edad dahil sa hormonal shifts, pagtaas ng stress, at pagbabago sa brain activity. Maraming matatanda ang nahihirapang makatulog, hindi mapakali ang isip o hindi makarelax. Pero ang pakikipagtalik ay nagdudulot ng serye ng calming effects na makakatulong para mas makatulog ng mahimbing at mas matagal. Halimbawa, kapag umabot sa climax, naglalabas ang katawan ng malakas na kombinasyon ng hormones kasama ang oxytocin at prolactin. Ito rin ang mga hormone na responsable sa malalim na pakiramdam ng relaxation at satisfaction pagkatapos ng intimacy. Nagtatrabaho ang mga ito sa pamamagitan ng pagbaba ng cortisol levels, ang stress hormone na nagpapanatili sa iyong alerto at balisa. Sa madaling salita, ang natural na release na ito ay parang built-in na sleep aid, tumutulong sa katawan na maging handa sa pagtulog. Kunin natin si Robert, isang 78 anyos na retiradong guro na ilang taong naghirap sa insomnia. Kahit anong pagbabago ang gawin niya, pagbawas ng caffeine, pagsubok ng relaxation techniques, pag-ayos ng bedtime routine, gising pa rin siya sa gabi, pakiramdam niya ay pagod pero hindi makatulog. Nang malaman niya ang koneksyon sa pagitan ng sexual activity at tulog, sinubukan niya ito. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Mas madali nang makarelax ang katawan niya, hindi na gumagalaw ng mabilis ang isip niya sa gabi at nagigising siyang fresh imbes na groggy. May physiological reason din kung bakit nagdudulot ng mas magandang tulog ang sexual release. Ang physical exertion na kasama nito ay nagpapababa ng blood pressure, nag-aalis ng muscle tension, at nagdudulot ng pangkalahatang kalmado na nagpapadali ng pagtulog. Ito rin ang dahilan kung bakit ang ilang tao ay inaantok pagkatapos mag-ehersisyo, pero sa kasong ito, mas malakas ang epekto dahil sa hormonal response. Bukod pa rito, ayon sa pananaliksik, ang regular na sexual release ay nakakatulong sa pag-regulate ng circadian rhythms, ang internal body clock na kumokontrol kung kailan ka gising at kailan antok.
Habang tumatanda, maaaring magulo ang mga rhythm na ito na nagdudulot ng hindi magandang sleep patterns. Pero sa pamamagitan ng natural na aktibidad na ginagaya ang built-in sleep regulation system ng katawan, maaari mong maibalik ang balance at magkaroon ng mas mahimbing na tulog. May mga taong akala ay normal lang ang problema sa tulog sa pagtanda. Pero ang totoo, may natural na paraan para mapabuti ito nang hindi umaasa sa gamot. Imbes na magpuyat sa gabi, isipin ang paggamit sa isa sa pinaka-epektibong natural relaxation mechanisms ng katawan. Simple lang ito, libre, at suportado ng siyensya. Isa sa pinakamahusay na paraan para sa malalim at nakakapreskong tulog. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 6 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangwakas na mga kaisipan. Pagkatapos ng lahat ng ating tinalakay ngayon, isang bagay ang malinaw: ang iyong katawan ay idinisenyo upang makinabang sa regular na sexual activity, kahit pa tumatanda ka. Ngunit maraming tao ang umiiwas dito dahil sa mga outdated na paniniwala, hiya, o simpleng hindi alam kung gaano ito kahalaga sa kanilang kalusugan. Pero ngayon alam mo na ang katotohanan, ang simpleng natural na aktibidad na ito ay maaaring suportahan ang iyong puso, palakasin ang immune system, pagandahin ang prostate health, magbawas ng stress, balansehin ang hormones at makatulong para mas makatulog ka ng maayos. Isipin kung gaano kaiba ang pakiramdam ng iyong araw-araw kung mas konti ang stress, mas maganda ang tulog, at mas maayos ang circulation. Isipin mong mas malusog, mas kumpiyansa, at mas kontrolado ang iyong well-being. Hindi lang ito hypothetical na benepisyo, sinusuportahan ito ng siyensya. Ang katawan ng tao ay hindi tumitigil sa pangangailangan ng pag-aalaga dahil lang sa pagtanda. At ang magandang balita, ito ay isa sa pinakamadaling paraan para suportahan ang iyong pangmatagalang kalusugan. Ang katotohanan, ang pagtanda ay hindi kailangang mangahulugan ng paghina. Hindi ito kailangang mangahulugan ng pagkawala ng sigla, paghihirap sa discomfort, o pakiramdam na nawawala ang koneksyon sa sarili. Kung mas nauunawaan mo kung paano gumagana ang iyong katawan at kung ano ang kailangan nito, mas malaki ang kapangyarihan mong kontrolin ang iyong pagtanda. At ang paghawak ng kontrol sa iyong kalusugan sa mga paraan na natural at masaya, iyon ang pinakamatalinong bagay na maaari mong gawin. Kaya kung may isang bagay na dapat mong maalala mula sa talakayan ngayon, ito iyon. Huwag matakot na unahin ang iyong kalusugan, anuman ang sabihin ng iba. Hindi ito tungkol sa societal expectations at tiyak na hindi ito tungkol sa mga outdated na mito. Tungkol ito sa iyo, sa iyong well-being, at sa mga simpleng pagpili na maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motivation at encouragement. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.